Balitang Sports.
Yes!
Laglag na ang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup twenty twenty-three.
Naku! Mm-hmm.
Alam mo si Jaios Peña Florida, pag nagsusulat ng world, ah, ng uh, sports balita, medyo masakit.
Ah, Sports balita. Uy, oh, masakit ang ano, mga tema.
Mm-hmm. Ito'y matapos daw po wala silang maipanalo kahit isang laro sa group stage para sana makausad sa sunod na round ng World Cup. Nabigo ang Gilas sa Italy kagabi na nagtapos sa score na ninety eighty-three at bago niyan ay nauna silang tinalo ng Dominican Republic at ng Angola. Kahapon sana ang last chance ng Pilipinas para makapasok sa second round kapag tinambakan ng thirteen points ang Italy.
Mm-hmm.
Subalit, datapwat, ito po ay ngunit, ito po ay hindi naman po nila nagawa.
Oo. Ngunit,
Sa kabila po ng pagkatalo, maglalaro, maglalaro pa rin naman ang Gilas para sa classification phase kung saan pe-, uh, paglalabanan ang nag-iisang spot para sa Asia sa twenty twenty-four Paris Olympics.
nako. Mm. Mm-hmm.
Dismayado naman ang ilang fans, lalo na po kay Coach Chot Reyes, kung saan nakatanggap pa raw po siya ng boo mula sa mga nanood sa laban kagabi.
Mm-hmm.
Subalit, we are still proud of you, Gilas Pilipinas!
Mm-hmm. Yes. All right.